Fyang maraming ginulat sa kanyang transformation na naging viral agad sa social media. Sa mga artista, normal lang na kapag matagal ka na sa showbiz, karaniwan na ang pagbabago ng itsura ng mga artista. Mula sa kanilang hairstyle hanggang sa kanilang transformation. Especially na sa panahon ngayon kung saan uso ang iba't ibang cosmetic procedures. Nang dahil sa proseso na gamit, marami ang gumaganda na talagang nagbabago ang kanilang mukha. Pero sa kabila nito ay may mga ilan din na sinasabing tila nasubrahan at halos hindi na nakikilala. Pero kay Fyang naman ay talagang ang daming humanga sa kanyang transformation ay napakaganda at ito ay natural na natural. Isa si Fyang na maituturing na isa sa mga pinaka-controversial na aktres ng kanyang panahon. Nagsimula si Fyang nung pumasok siya sa Bahay ni Kuya at naging big winner. Nang dahil sa kanyang matapang na personalidad at mga viral performances na madalas sentro ng usap-usapan ng madla. Lalo na nung matapos ang kanyang performance na Kilometro, na naging viral at nakakuha ng iba't ibang simpatya ng mga tao. Pagkatapos ng kontrobersyang iyon, ilang linggo ding nanahimik si Fyang na tila ba hindi na siya naging active sa kanyang mga social media accounts. Ngunit nung linggo, October 6, 2025, ay iginulat niya ang madla sa kanyang biglaang pagbabalik dahilan ng kanyang new look na agad na ikinabigla ng karamihan at naging sentro uli sa online. Sa mga larawan na inupload sa social media, na talagang napakaganda ni Fyang sa kanyang bangs, at lalo pa sa suot na black and white dress na siyang nagbigay sa kanya ng classy at sophisticated looks. Napansin din ng karamihan ang pagbabago ni Fyang sa kanyang aura na para bang nawala na ang kanyang teenage style at naging mature and demure. Kaya naman ito at mabilis na nag-viral at umani ng maraming komento mula sa madla. Ito naman ang mga reaksyon ng mga netizens. Gorgeous as always, kahit anong look and outfit, lumalabas talaga ang kagandahan ng Ea Bob Fyang. Beautiful inside and out ang nag-iisang Fyang Smith. Medyo hawig niya si Zhao Lusi ng Chinese actress, sikat ito siya now sa Chinese. Bagay sa kanya ang pabangs kasi nagmukha talaga siyang manika. Maganda siya talaga kahit anong suot at ayos. Very cute. Very Koreana ang dating niya eh. Looks ni Heart Evangelista. Fyang, pataba ka kunti para mas lalo kang gumanda. Hay naku, yung mga tao na yan, inggit yan. At hindi pa nila nakita si Fyangi sa personal. Bumabase sila sa mga edit. Alam mo naman mga bashers, para may maipang bash lang gagawa. At gagawa yan ng ikakasira nila kay Fyangi. Naku Diyos ko, baka makita nila sila si Fyang in person, mahiya sila sa mga sinasabi nila. Hayaan nyo na yung mga walang magawa sa buhay. Hindi nila ikaangat yan. God knows. Who did God did. Lalong gumanda? Kala ko binimikha.